Ang, ang, ang title nito? Minuyan Kingpin.
Minuyan Kingpin.
The Asiong Salungat Story.
Ano yan?
Asiong Salungat Story.
Ano yan?
Asiong Salungat Story.
Along Salungat, Along Salungat
Along Salungat
Story.
<laughs>
Asyo, asyo, asong, aluhan, hohi.
Sige.
Tapos,
Tingnan sa kanya. Oh.
May gatas ka pa sa labi. May gatas ka pa sa labi. Do.
Hmm.
Gusto mo na, okay, one, two, three, go.
Two.
Gusto mo na dito mag-ari sa tondo?
Uh, suntukin mo.
Gusto mo na dito mag-ari sa tondo?
Eh.
One, two, three, go. Anong nakain mo?
Ah, truck, truck na bigas pa.
Ayos lang ba?
Truck, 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 truck. Dito, dito. Lakad. <laughs> Uh, ulit, ulit. Lakad, gi. Gi, lakad lang. Gi, bigyan mo sa kanila.
Wala. Wala. Mm. Logic. Oh, ayan. Tapos ka na raw, please.
Napakita mo wala. Tapos bibigay. Bibigyan mo kunyari. Bigyan. Tapos bibigyan mo si Ace. Bibigyan, bibigyan mo si Ace. Bibigyan mo si Ace. Bibigyan mo si Ace. Hmm, tumingin. Tingala. Hindi. Ganun, no.
Yun.
Isa pa. Tinakpan mo. Okay, okay, okay. Wow. Uy! Kibas, alis dyan! Tama siya. Bakit sa ila? Ano, sige. Dikit, dikit sa pader, dikit sa pader. Teka lang. Tingin sa kanya, tingin sa kanya. Game mo. Magalaw ah. Game, teka lang. Oh, wa. Okay. Kita ko?
Mm.
Oh,
Di pagka ganun, teka lang ah, pagka ganun ko.
Okay. One, two.
Moy!
Na-extra pa ako, be. Okay, game. Hindi, isa pa.
Sa aking paglisan sa piling mo, sinta, kapwa lungkot at ligayang nadarama.
Ikutin pa nga.
Huwag sanang magdamdam at huwag lumuha. Ako'y paparoon baon ng iyong alaala.
Yung baril. La!
May tutok.
Sige, sige. Sige, one. Nakatutok ka. One.
Ganyan.
One, two, three, lakad. Ay,
Wala akong baril.
Oy! Oy!
Ipit mo.
Ipit mo. Ayan, yung tao. Ah, hindi, lakad, lakad lang. Dito sa kanan yun, kanan, kanan. Kanan, kaliwa kamay. Okay, sige. One, two, three, lakad, lakad.
Totoy Harlem.
Three, lakad. Sige, lakad.
Oh, tutok.
Sabi mo ay tatabunin mo ko si Aso Salonga, ha?
Tayo, tayo. Oh. Lakad, lakad lang, lakad lang. Bigay mo yung ano. Okay. Huwag niyo akong dadaan, oh. Two, three.
Game. Look,
Hindi, saglit lang.
Buko!
Ah, buko!
Hindi ka titigil dapat.
Ah, baril mo, baril mo. Teka lang, ah. Sige, putok mo.
Yes, sir.
Pawisan eh.
Ito, ano, sabay kayo dalawa. Two, oh, one, two, one, one, two, three, tutok. Two, three, galit ah. Oh, tutok. Game, saraso. Saraso. Oh. Nakangiti eh.
Seryoso.
Seryoso. Okay. Oh, wala sa'yo tayo ng ngiti yan. Papadentista ko to eh. Okay. Oh, one, two, three. Diyan eh. Ito lang, ka lang ah. Steady lang. Ano si dyan si ano? Tutok.
Ano ba yan? Nagkailangan?
Isa pa. Three.
Ang galing ko yung nakatutok sa akin.